Ay namumuhay sa mga araw ni Noe. Mateo Kapitulo 24 versikulo 37 hanggang 39, kung paanong ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng Anak ng Tao. Sapagkat noong mga araw bago ang baha, sila'y kumakain at umiinom, nag-aasawa at ipinapakasal, hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. At hindi nila namalayan hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat, gayon din ang pagparito ng Anak ng Tao. Ngunit ano nga ba ang nangyayari sa mga tila karaniwang araw na iyon? Ang mga tao noong panahon ni Noe ay tumalikod sa Diyos, at ang kanilang mga puso ay tumigas. Namuhay sila sa kasamaan, malayo sa mga daan ng Diyos. Gayunman, ipinagpatuloy nila ang kanilang pang-araw-araw na buhay na parang walang anumang nalalapit na kapahamakan. Sa parehong paraan, tayo rin ngayon ay namumuhay sa panahon kung saan maraming tao ang tumatalikod sa Diyos at ang ating lipunan ay lalong nagiging tiwali. Ngunit tulad ng sa mga araw ni Noe, ang buhay ay patuloy na umuusad na parang wala lang. Maaaring matukso tayong isipin na ayos lang ang lahat, na wala tayong dapat ipag-alala o baguhin. Ngunit dapat nating tandaan, kung paanong dumating ang baha noong panahon ni Noe, gayon din darating ang araw ng paghuhukom sa atin. At ako'y namamangha, namamangha kung paanong maraming tao ang namumuhay na wala man lang bahid ng pag-aalala tungkol sa paghuhukom. Nakakalimutan ng tao kung gaano kabigla at kaagad ang paghatol ng Diyos sa isang individual. Madalas nating naririnig ang tungkol sa awa at biyaya ng Diyos, ngunit nalilimutan natin na siya rin ay isang makatarungang Diyos, at hahatulan niya ang bawat isa ayon sa ating mga gawa. Ang katotohanang namumuhay tayo sa isang mundong puno ng kasamaan ay dapat magsilbing hudyat upang suriin natin ang ating mga sarili at maghanda para sa darating na paghuhukom. Mula sa kasaysayan at sa Biblia, makikita nating ang paghatol ng Diyos ay maaaring dumating ng biglaan at walang babala. Sa aklat ng Genesis, mababasa natin ang tungkol sa pagkawasak ng Sodoma at Gomora, kung saan nagpabuhos ang Diyos ng apoy at asupre mula sa langit upang lipulin ang lahat ng naninirahan doon. Sa aklat ng Exodo, mababasa natin ang tungkol sa mga salot na ipinadala ng Diyos sa Ehipto, na nagtapos sa kamatayan ng lahat ng panganay sa mga Egyptyo. Ilan lamang ito sa mga halimbawa ng biglaang paghatol ng Diyos. Sa Bagong Tipan, mababasa natin ang talinghaga ng mangmang na mayamang lalaki sa Lucas Kapitulo 12 versikulo 16 hanggang 21. Nagtago siya ng kayamanan at nagplano ng maginhawang buhay, ngunit sinabi ng Diyos sa kanya, "Hanggal. Sa gabing ito'y babawiin sa iyo ang iyong buhay. Kanino mapupunta ang mga inihanda mo?" Tinuturuan tayo ng talinghagang ito na huwag tayong mamuhay ng walang pakialam sa darating na paghuhukom, sapagkat hindi natin alam kung kailan ito darating, pati na ang kamatayan. Maaaring dumating ito ng hindi inaasahan, at ang isang tao ay biglang haharap sa Diyos. Ako'y labis na nagtataka kung paanong may mga taong namumuhay na tila walang pakialam sa paghuhukom. Iniisip nilang magagawa nila ang anumang gusto nila, kailanman nila naisin, na para bang walang kapalit. Ngunit ang katotohanan, lahat tayo ay haharap sa Diyos at hahatulan ayon sa ating mga gawa.
Hindi tayo dapat maging katulad ng mayamang mangmang na nag-imbak ng kayamanan para sa kanyang sarili ngunit hindi naging mayaman sa harap ng Diyos. Sinabi ni Jesus na sa pagbalik ng Anak ng Tao, ang mga tao ay nabubuhay sa karaniwang paraan, kumakain, umiinom, nag-aasawa, nagpapakasal, na para bang wala silang pakialam sa mga bagay ng Diyos. Isang seryosong paalala ito na dapat tayong laging maging handa sa pagbabalik ng Panginoon. Madaling maipit sa mga alalahanin ng mundong ito, lalo na sa dami ng ating mga pinagkakaabalahan. Maaaring labis tayong nakafocus sa ating trabaho, pamilya, libangan, at mga interes, na nakakalimutan nating ang tunay na layunin ng ating buhay ay ang mamuhay para sa Diyos at maghanda sa kanyang pagbabalik. Ito ang dahilan kung bakit tayo ay binabalaan ni Jesus na maging handa at magbantay. Sapagkat hindi natin alam kung kailan siya darating. Ang katotohanan ang mga tao ay nabubuhay sa karaniwang paraan sa pagbalik ng Panginoon ay hindi dapat ikagulat natin. Sapagkat, sa totoo lang, ang buhay ay patuloy na umuusad, ang mga tao ay kakain, iinom, mag-aasawa. Ngunit ang nakakagulat ay ang pagkaabala ng mga tao sa mga bagay na ito, na hindi na nila naiisip ang Diyos. Sila ay magiging gaya ng mga tao noong panahon ni Noe, kumakain, umiinom, nag-aasawa, hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Bilang mga Kristiyano, dapat tayong maging iba. Minsan pa, bilang mga Kristiyano, dapat tayong maging iba. Isa pang ulit, bilang mga Kristiyano, dapat tayong maging iba. Hindi tayo dapat lamunin ng mga alalahanin sa mundong ito hanggang sa makalimutan natin ang mga bagay ukol sa Diyos. Alam ng dyablo na kung mapapanatili niya tayong abala at laging may inaatupag, magkakaroon tayo ng napakakaunting oras upang isipin ang Diyos o sundin ang kanyang kalooban. Alam niya na kung tayo'y madidistract sa mga bagay ng sanlibutan, hindi natin maririnig ang tinig ng Diyos ni masusunod ang kanyang patnubay. Kaya naman, ginagawa ng dyablo ang lahat upang tayo'y maging abala, upang mailayo tayo sa mga bagay na tunay na mahalaga. Makikita natin ang gawa ng kaaway sa ating paligid. Namumuhay tayo sa isang kultura na nabubuhay para sa material na bagay, social media, at aliwan. Araw-araw tayong binobomba ng mga mensaheng nagsasabing kailangan nating magkaroon ng higit pa, gawin ang mas marami, at maging mas mahusay. Tinuturuan tayong makisabay sa uso, bumili ng mga bagong gadgets at laruan, at manatiling konektado sa ating mga device. Ngunit ang katotohanan ay ito. Lahat ng ito ay mga distraction. Hinahadlangan tayo nito na ituon ang ating pansin sa tunay na mahalaga, ang ating kaugnayan sa Diyos at ang ating misyon na ipalaganap ang kanyang pag-ibig. Nais ng dyablo na tayo'y maging abala sa mga alalahanin ng mundo upang mawalan tayo ng panahon para sa Diyos. Bilang mga Kristiyano, kailangan nating labanan ang mga taktika ng dyablo. Dapat nating bigyan ng pinakamataas na prioridad ang ating relasyon sa Diyos at maglaan ng oras para sa Kanya sa kabila ng ating abalang pamumuhay. Dapat tayong maging intentional sa paghahanap ng Kanyang kalooban at sa pagsunod sa Kanyang patnubay. Kailangan din nating maging mapagmatyag sa mga distractionng nasa paligid natin at mag-ingat na huwag tayong lamunin ng mga ito.
Noong panahon ni Noe, ang kasalanan ay lumaganap. Itinataas at pinupuri ang kasalanan. Sa ating henerasyon ngayon, ganoon din, ang kasalanan ay itinatampok, pinapalakpakan, at tila sinasamba. Noong panahon ni Noe, ang iniisip lang ng tao ay kasamaan. Nakita mismo ng Diyos kung gaano kalala ang kasalanan ng sangkatauhan. Genesis Kapitulo 6 versikulo 5 hanggang 6, KJV. At nakita ng Panginoon na ang kasamaan ng tao ay laganap sa lupa, at ang bawat haka ng mga kaisipan ng kanyang puso ay palaging masama. At ikinalungkot ng Panginoon na kanyang nilalang ang tao sa lupa, at ito'y sumakit sa kanyang puso. Sa ating panahon, ang kasalanan ay naging normal na bahagi ng buhay. Umabot ito sa puntong ang hindi pakikisama sa kasamaan ay tila kakaiba. May mga taong gumagawa ng kasalanan upang tanggapin ng iba, o para lamang makamit ang pansariling layunin, kahit walang sapat na dahilan. Ang ganitong kalakaran ay gaya noong panahon ni Noe, kung kailan ang kasalanan ay naging napakalaganap, at nauwi sa pagkawasak ng buong mundo. Kung makikinig ka sa mga balita ngayon, tiyak na mabibigla ka sa antas ng kasamaan na umiiral. May mga Kristiyanong namumuhay sa sheltered o protektadong kapaligiran, na hindi nila namamalayan ang tindi ng kasamaan sa mundo. Ang katotohanan ay ito, may ilang Kristiyano ang namumuhay ng hiwalay sa mundong makasalanan. Na sa sobrang hiwalay, naging inosente o inosente sa kasamaan ng sanlibutan. Ang mundong ito ay mas makasalanan kaysa sa kaya mong maisip. Ang kasalanan ay sinasamba. May mga bagay na nangyayari ngayon na hindi maiisip noon. At sinabi na ng Biblia na darating ang mga mapanganib na panahong ito. Ikalawang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 5 ay naglalarawan ng mga katangian ng mga tao sa huling mga araw. Mahihilig sa sarili, sakim, palalo, mapusok sa Diyos, masuwayan sa magulang. Walang utang na loob, lapastangan, walang likas na pagmamahal. Masisiraing palad, sinungaling, mababangis, at taksil. Kasama pa ang iba. Tinatanggihan ng mga tao ang kabanalan. At iniiwasan ang pamumuhay na may kabanalan. Sa kabila ng paglaganap ng kasalanan, ang buhay ay patuloy na umuusad na para bang walang Diyos, gaya noong panahon ni Noe. Ang pagsunod ni Noe sa utos ng Diyos na gumawa ng arka ay isang halimbawa ng mahabang pagtitiis ng Diyos at ng kanyang pagkamatiisin sa sangkatauhan. Kahit na inabot ng 120 taon si Noe sa paggawa ng arka, binigyan pa rin ng Diyos ang mga tao noon ng mahabang panahon upang magsisi at magbalik loob sa Kanya. Ipinangaral ni Noe sa loob ng 120 taon ang babala tungkol sa darating na paglipol. Ngunit pinili ng mga tao na huwag pansinin ang kanyang mensahe. At pagtawanan pa siya. Sa ating panahon, ang ebanghelyo ng kaligtasan ay patuloy pa ring ipinangangaral. At marami pa rin ang tumatanggi rito. Sa loob ng mahigit 2,000 taon, iisa pa rin ang mensahe. Magsisi kayo, sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Maraming tao na ang dumaan, nangaral, sumigaw ng mensaheng ito sa lansangan. Sa telebisyon, sa radyo, at sa social media. Ngunit marami pa rin ang abalang-abala sa mga alalahanin ng buhay.
Gaya ng mga tao noong panahon ni Noe. Ang mahabang pagtitiis ng Diyos ay nangangahulugan na kahit ang mga nagtatawa at lumalapastangan sa Kanya ay maaari pa ring patawarin, kung sila'y magsisisi. Pinapatawad ng Diyos ang lahat ng kasalanan. Kahit gaano pa ito kalala sa paningin ng lipunan. Bawat araw ay isang pagkakataong magsisi at magbalik loob sa Diyos. Ngunit marami pa rin ang nakatuon sa pansamantalang buhay na ito, na para bang walang habang buhay na kaparusahan. Ibinigay na sa atin ang mga palatandaan ng katapusan, at nangyayari na ang mga ito. Ngunit pinipili pa rin ng marami na huwag pansinin ang mga babala. Gaya noong panahon ni Noe. Ang mga tao ay nabubuhay ng parang normal. Hindi iniisip ang paghatol ng Diyos na malapit nang dumating. Ngunit hindi nagbabago ang mensahe. Magsisi at magbalik loob sa Diyos. Huwag mong hintayin na mahuli ang lahat. Pakinggan mo ang mga babala, at piliin mo ang kaligtasan ngayon.